Wow! Wow! Baka, Idol. yang sponsor natin sponsor Ayan. Ayan. O, bigyan mo bigyan Ayan. sila bigyan mo Thank you. Ano ingon? Thank you. Thank you, Spiderman. sa saka, Ma'am Evelyn. Ayan. Spider-Man, thank you. Spider. <laughs> Maraming salamat, Spider-Man. Maraming salamat, Spider-Man. At ah, saka ni so, Evelyn, yes, sponsor natin. So, Iharap mo muna. Ayan. Ah, oh, maraming salamat, Evelyn. Ah, oh. Naway, pagpalain kayo ng may kapal. Ah, yeah, ah, yeah, maraming blessings. Ah. <laughs> oh my God. Ayan, nagbibigay kami ng snack idol sa mga mga chikiting dito sa Central School, Sibulan. ít nakayo, ít nakayo, ít na ít na ít na. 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 na Hello, hello. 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 ma'am, Hello. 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 youtube mo Facebook natin to. Okay, thank you. Blogger, blogger. Ayan. <laughs> hello, hello. Oh, hello. Ito yung YouTube, Ayan. Nandito tayo sa <laughs> <laughs>

Yan, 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 yung sticker ko. Ayan. Saka YouTube, at saka Facebook. Yan. Okay. I snack na kayo ha, snack. Yan. Namibigay kami ng snack idol, mga estudyante ha.

Hello. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, yeah. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Bye-bye. Kawaii, mau na kawaii. Kawaii, hello sembang fans. Hello. Ayan, ah. ito i-share nyo, i-share. Yung my cellphone, picture nyo lang 'yan, iba, ba? Ha? Ayan, yan, yan. Ayan. Okay. Okay, thank you, mga idol. Thank you. Oh. Ayan, appeal. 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 Alright, thank you, thank you, thank you. Ayan. Okay. simam si ma'am ayan si ma'am ayan kaway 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 hello ayan dito tayo sa Kangs sa sa Party area sa ilalim ayan hello idol ayan vlogger vlogger ayan dito tayo idol sa blog tayo sa ano Kangs, yeah. Kaya mga idol natin. Ito yung ating YouTube idol. Atin Ayan, party na dance. Ayan, thank idol. You, you. Okay, okay. Picture tayo, idol. Picture. Ayan, dito sa Kangs tayo, idol. Sa ilalim. Hello, babe. Ito yung ating YouTube idol. Thank you, thank you.